Nasa harapan lang siya ng Metro Park ng Federal Land. Yung ano dito, plant boxes na inilagay, planter box. May landscape na oh. Sana mas marami pang puno para malamig. Ayan, nasa ano tayo ngayon sa Roxas Boulevard Service Road. Ayan. Ito yung Japanese Embassy. Ayun, no? Ang laki. Ayan. Happy New Year po pala sa inyo mga kabayan. Ayan, mag-update tayo uli ng Roxas Boulevard Promenade. Hindi pala Promenade. <laughs> Pakita natin ito. Stop. Wasak-wasak yung kalsada dito. Ayan. Giba, giba. <laughs> Ano nga lang to? Itong service road. Sira-sira yung kalsada. Yan. Meron din mga street dwellers dito sa kanan. Yan. Ang lapad dito, oh. Service road lang to ng Roxas Boulevard. Uh, eto na oh. EDSA na to, oh, itong intersection. Ayan. Ayun. Heritage Hotel yung nasa kabila. Yan. Ah, pinagaganda yung ano, yung ground floor oh. Ilagyan ng cladding yung ground floor. Kulay gold. Tingnan natin mamaya. Dito muna tayo sa Gedli. Ito, nasa kanan. Yung mga ano pa, basura pa. Dami kong nadaan ng mga kalsadang ang daming basura. Yung mga ano, paputok. Kalat pa. Ito oh.
Ayan. Sana maayos din tong gilid. Hindi pa maayos to. Yung mga basura pa. Ayan. Yun ang ginagawa. Ah, wala pa rin halos. Teka, tingnan natin. Yun. Puntahan natin dito. Teka. Ito na ah. It's a extension Roxas Boulevard, EDSA Carousel Station. May mga nagbabiyahe pa mga traditional jeep. Hirap nga naman ano. Ang dami pa. Chowking, Burger King, Jollibee. Yan, meron pa Mercury Drug, Double Dragon Plaza. Yan. Roxas Boulevard, EDSA Carousel. Yan. Yan ang pink na footbridge. Merong hagdan. Papunta sa EDSA Carousel. Wala pang progress dito. Oh. Wala. Parang three months lang dapat gagawin. Wala. Lumagpas na na ata ng ano ah, ng three months. Yun. Ganito pa rin oh. Palagay ko nandun ang ang activity. Yan. Ganito lang. Tara. Ito pa oh. Dahil pang basura. Hmm. Yun na lang ang pinakadaluyan ng tubig. Eh, Manila Bay. Mismong mga electric post nakaharang sa ano, sa sidewalk. Ilan to? Dalawa. Merong signage.
Hmm. Dito yung mga nawawala yung mga grill. Ito meron pa. Yan. Hindi na lang nawala yung drainage cover dito. Napuno pa ng basura. Yan. Mga basura. Saka ang lalaki ng ano, ng takip ng drainage, oh. Diba sa ano, mga private roads, ano lang, bilog lang ano. Yung nakita natin sa sa Circulo Verde, bilog lang siya no, mga takip ng drainage. Lalo na ngayon ano, nagbagong taon, ang daming nagawang basura. Ang daming basura. Wala namang mga street dwellers. Ay, nandito yung ano, mga bunker na mga gumagawa. Ayan. Ang ganda naman ng lakaran. Ayan. Pero ano lang to, red cement. Itong kanto merong P W D ramp. May ramp. Ayan. Hindi lang yan sa mga ano eh, sa mga P W D. Doon din yan sa ano eh, may mga dalang bagahe, mga nakabisikleta. Madali mo maisampa sa sidewalk. Wala. Ganito pa rin halos. Ah, dito na sa kabila. Yan. Tama. Federal land na to. Yan. Federal land. Tingnan nyo yung private property. Private roads. Pero meron pa rin ako nakikita ng ano eh, mga sirang mga kalsada eh. Kahit sa private roads na. Yun oh, tingnan nyo dito oh. May planting strip. Ano? Diba? Ganda. Namumulaklak pa to.
May puno pa sa gilid. Eto. Ayan. Ito na oh. Parang ano lang oh. Plastic lang ba to? Ah, plastic lang oh. Hinawakan ko tong mga ano, tiles. Ano lang pala. Plastic lang pala. Kala ko tiles. Yan. Parang puzzle. Ang ganda na oh. Ayan na oh. Hindi pa tayo pwedeng pumunta doon. Ayan. Ayos, diba mga kabayan? Basahin lang natin. Ayan. Roxas Boulevard Promenade. A joint undertaking by M M D A at Philippine Reclamation Authority. Ayan. Sila yung gumagawa. Sabi oh, may jogging and bike path, mini football field, pet park, government satellite offices. Tingnan natin dito. Ayan oh. Doon tayo nang galing kanina. Ayan. Umiilaw siguro yun sa gabi. Tingnan pa natin. Ito, may pintura na oh. Gray at white. Ah, ito. Itong kabila, magiging ano rin, katulad nun. Hmm. Wala pa yung mga, parang ano eh, pa ilaw. Ayan. Eto na oh. Tingnan nyo mga kabayan oh. Ayan. Bench. Mga kahoy itong mga inilagay. Ayan, may mga puno. Pero ano, nalanta. Ayan, meron ng poste ng ilaw. Ang ganda oh. Ah, tara, punta pa tayo doon.
Ganda, no? Oh, mga kabayan. Pag malapad yung daanan, sidewalk. Ayan. Ah, dito, mas malapad na, oh. Ayan. May sidewalk, saka mayroon pang bakanting lote. Ayan, may mga puno. At tingnan natin. Ang baba lang ng bakod. Ayun. Ah, ito parang mga ano, sulo. Mga kawayan to, oh. Ayun. Lagay ko ano to ah. Mayroon tong ilaw. Ayun pa, oh. Pinaligiran ng mga sulo. Doon pa oh. Hanggang doon sa may Toyota Manila Bay. Kaya puntahan pa natin doon, oh. Tara. Nasa harapan lang siya ng Metro Park ng Federal Land. Ayan ang ano dito. Plant boxes na inilagay. Planter box. May landscape na oh. Sana mas marami pang puno para malamig. Ayan. Ako, ang ganda nito pag nagbukas na to. Yun po oh. Ang dami mga bench na inilagay. Lanta pa nga lang yung mga itinanim na mga puno. Ayan. Ito, lanta. Ito na yung Toyota Manila Bay. Ayan, meron pa oh. Ilalagay oh. Ah, ano to, parang magiging tunnel lights. Ayun. Parang ganun ang ano ko, tingin ko. Kung meron lang bunga to, kaya-kaya mong kumuha. Ang baba lang oh, mga puno ng nyog. Ang dami oh. Dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ang gandang ano nito, na dagdag na attraction to oh, sa Roxas Boulevard. Yan, oh. Ito yung madadaanan mo papuntang EDSA Extension, no? Ayan. Sana pati ito ayusin din. Yan. Uh, taniman din ng ganito. Carabao grass. Yan. Maano pa dito eh, ma magulo pa. Mga carabao grass. Ayun, hanggang doon merong landscape sa gilid.
Ito yun, no? Ayan. May mga ano pa, may mga railings pa doon. Ano kaya yon tatanggalin para makadaan yung mga papasyal dito. Ayan. May harang pa doon. Ito. Ayan. Ah, naka ano na, nakapwesto na pala. Tama. Tunnel lights nga to. Ayan. Ito na yung Toyota Manila Bay. Ayun, yung kanina. Naglagay din, no. Yung merong mga bilog. Magkabila rin, no. Konti na lang ang mga natitirang drainage cover dito. Ito, wala rin, no. Ayun, dito malinis. Ayan. Panda dun, madumi pa. At yung Center Island sana, no. Malagyan din muli ng landscape. Ito na, oh. Petron. Hanggang dito yung dulo. Sa kabila wala pa, oh. Ayan, wala, oh. Ito. Ayan. May ano pa siya, may pagitan pa. Ayun, oh. Ganda na, oh. Ano kaya to? Idudugtong dito. Ayan. O, doon na lang sa gilid. Ayan, oh. Ayan ang update natin sa Roxas Boulevard Promenade. Thank you for watching po ulit. Tumawid lang tayo sa kabila. Ayan. Ganito pa rin. Di pa natin alam kung itutuloy hanggang dito. Parang ito na yung pinakadulo. Sa tapat ng Petron. Siguradong mayroong mga street dwellers dito sa gabi. So, ang daming mga basura.
Hindi siguro to masyadong daanan, ano, mga kabayan. Ito na oh. Antonio Arnaiz Street na, na to. Yun, meron Jollibee. seven eleven. Nasa ano na ulit tayo, Libertad, Pasay City. Hanggang dito rin pala sa hagdan, ang dami pa rin mga basura. Ayan. Nasa ano tayo nito, sa Arnaiz Street. Ayan. Inaalis na yung mga stall, parang Divisoria sa gilid ng bangketa. Ayan, no. From ano lang siguro, no, December to January. Tapos na yung holidays.